Hello everyone! For today's cooking video, papakita ko sa inyo yung aking pagluto ng spaghetti. Um, spaghetti with carrots and yung sahog niya is uh, corned beef. Di ba yung usual na sahog ng spaghetti is um, giniling na pork o kaya beef, but itong akin is corned beef. Yan. Siyempre sa ating ingredients, um, spaghetti noodles. Yan. Um, you can choose any brand you want. Yan. Basta, ano, lutuin nyo lang sa tamang, uh, ano, luto. Sundin nyo yung direction sa kanyang, ano, packaging. Yung iba, eight minutes. Yung iba, twelve. Yung etong akin, uh, eight minutes lang to. Yan. Then, ito yung ginamit kong sauce. Yan. And then, may carrots. Yan. Serves as an extended na rin. Diced carrots yan. And, um, bell, uh, corned beef. Ayan, yan yung sahog natin. Ayan. Pwede rin sabi ko, di ba, giniling, but um, etong akin, yan, corned beef yung ginamit ko para maiba naman, di ba? And, hindi naman siya special na ano, ano lang naman to, almusal. Ayan, mayroon tayong white onions. You can use um, red onions if you want or kung anong available nyo dyan. And bell pepper. Yan, hindi siya gaanong ano, mapula. Yan lang yung available sa, sa ano, tindahan. And syempre cheese, isang ano ng cheese, isang bar. Ano ba tawag yan? Bar ba o bloke? Ayan. Ayan. And yung, yan ang sabaw na yan is yung sa pinagpakuluan ko yan dun sa ano, sa spaghetti pasta. Kasi just in case kulang yung ating sabaw, yung sauce, yan ang pandagdag natin. Ayan, tara nang mag-isa. Ayan, sa aking magic kawali na mainit na. Ayan, nilagyan ko siya ng mantika. Then, um, igigisa ko na yung, yung sibuyas. Ayan. Again, you can use red onion or kung anong available nyong onion dyan. Yan, halu-haluin and medyo ano lang siya. Medium, medium lang yung kanyang apoy. Medium flame. Yan. Halu-haluin. Pag medyo translucent na, um, ilagay na yung, ano ba tawag nito?
Ilagay na yung um, carrots. Ayan. Yung carrots natin, hindi natin, hindi natin siya i-overcook ha, para may, syempre may ano siya, may crunch or mayroon pa rin kagat, diba? Ayan, halu-haluin para hindi ano masunog. And nasa medium ano lang siya, medium heat. Ilagay na natin yung ating bell pepper and halo-halo uli. Ayan. After natin ilagay yung bell pepper, um, ilagay na natin yung, um, yung sauce. Yung sauce niya. Yan. Shoutout pala sa mga viewers nitong live premiere and sa mga magre-replay. Yan. Thank you, thank you. Yan. Yan na yung kanyang sauce. Um, yan. Hindi siya gaanong maano, hindi siya gaanong mapula kasi yung variant niya is yung, yung cheese variant. Hindi yung, yung ibang sauce ng spaghetti sobrang mapula. Yan, nilagay ko na yung um, sabaw, yung pinagpakulo ng spaghetti. Ayan. Isang tasa ko lang naman nilagay. Ay, isang tasa ba yung dalawa? Ayan. Shoutout po sa mga viewers nitong video, sa mga magre-replay. Salamat. Ayan, ilagay ko na yung corned beef. Medyo hinuli ko siya kasi di ba dati din na rin siya namang luto. Ayan, isang lata yan ng corned beef yung medyo malaki. Sa corned beef naman, you can use any brand you want or kung anong available. Ayan. Pwede rin sabi ko kung ano, gumamit kayo ng giniling or uh, yun nga, giniling. Ito kasi ginamit ko ano lang, yung sa lata lang. Kasi al almusal lang naman ta namin to, hindi naman yung special na ano, occasion. Yan, nilagay ko na yun ng cheese. Yung cheese din is serves as parang pangpalasa. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung cheese. And halo-halo. Shout out again sa mga viewers nitong live premiere. Yan, nilagay ko na yung kanyang ano, pasta. And after ilagay yung pasta, halo-haloin lang.
Um, nasa medium heat lang yan guys, yung kanyang apoy. Yan. Yan, itry nyo naman to sa inyong bahay guys, para maiba naman, diba? Yan, corned beef lang yung sahog niya and um, nilagyan ko siya ng carrots and ng bell pepper. Di ba yung nakikita natin usual spaghetti, di ba may hot dogs and may giniling. But itong akin is medyo kakaiba nga. Ano lang siya, uh, corned beef yung kanyang sahog. And yan, may carrots and may uh, bell pepper. Yan, halo ng halo para lahat malagyan ng sauce. Yan. Pwede pala kayong magdagdag ng asin bago nyo anuhin yan, bago hanguin. Pwede kayong magdagdag ng asin or if you want your spaghetti to be uh, sweet, pwede rin siyang lagyan ng asukal. Ayan, halo, halo ng halo. And nilagyan ko rin siya ng cheese. Ayan. Pampa, ayan, parang pang, pang ano na rin, pang timpla. Then, halo-halo uli. Yan, almost done. Again, guys, itry nyo rin to sa inyong bahay, diba? Simpleng-simple lang ano gawin. And para maiba naman. Yan, shoutout sa mga nakaabot sa dulo ng video to. Thank you, thank you sa inyong support. Yan, again, eto na siya, ready to serve na. Yan, kain na tayo. This is Maria G, your host, and saying, I'm saying thank you for watching this video. And yeah, bye for now. Be safe always and just smile. Bye-bye. Thank you for watching.